Hi guys, I'm gonna do Pangasinan words with Lola Nelly.
Yeah.
Apay kasjay? I want ti kwarta.
Awan, naibus.
<laughs> Grabe mga ka-showbiz, sobrang cute! Tingnan niyo naman si Sarina Hilario, super bibo habang nakahiga at nakikipag-usap sa kanyang lola. Ang nangiti niya, nakakahawa talaga. Parang maliit na prinsesa sa red at white checkered dress niya. Pero hindi lang basta kwentuhan ito, ha? May mission si Sarina. Gusto niyang matutong magsalita ng Ilocano kasama si Lola Nelly. Ang saya-saya nilang dalawa habang nag-uusap. Sabi pa nga ni Sarina, "Hi guys! I'm gonna do Pangasinan words with Lola Nelly." Tawang-tawa si Lola habang tinuturuan ang apo niya. At ang mga bigkas ni Sarina? Nakakagigil sa kakyuthan. Tapos may part pa na sabi ni Sarina, "I want to aircon." At mabilis ang sagot ni Lola, "Awan, awan, awan ti aircon." Ibig sabihin, wala. Ang saya panoorin. Kasi makikita mo talaga yung bonding ng apo at lola. Punong-puno ng tawa, lambing, at pagmamahal. At yung parte na paulit-ulit tanong ni Sarina, "Ano pa? Ano pa?" Ay naku, doon mo makikita kung gaano siya ka-curious at eager matuto. Ang ganitong simpleng moments ay talagang priceless.
Hi guys, I'm gonna do Pangasinan words with Lola Nelly.
Yeah.
Apay kasjay? I want ti kwarta.
Awan, naibus.
Ay naapo napudot.
Ay, napudot. <laughs> Awan, awan, awan ti aircon.
I want the aircon.
Ay, sunga napudot.
Ano ba?
Ano ba? Ano pa?
Anya ti nagan mo?
Nelly, ti nagan ko. Sika.
Ako sa ako Sarina.
Mm, sika ti ni Sarina, sika.
Wen manang.
Napintas ti ubing.
Wen agban agpangset ka.
Ay, nabanglo ah. Nabanglo.
Anya maten? Ambot ambot sa imong buli.
Ubing. Sika nga ubing.
Kaya saludo tayo kay Sarina. Hindi lang siya cute at bibo, kundi may pagmamahal din sa kultura at wika ng kanyang pamilya. Yan ang batang Pinay, masayahin, matalino, at may pusong marunong tumanaw sa pinagmulan. Kaya mga kaibigan, kung gusto niyo ng good vibes at cuteness overload, panoorin niyo itong video na to sosa. At huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-share para mas maraming ma-inspire sa kakulitan at kabibo ni Sarina Hilario.